Ako ay labimpitong taong gulang na ngayon, pero nang mangyari ang insidenteng ito, labinlimang taong gulang pa lang ako. Isang maaraw na araw noon nang magpasya ang pamilya ko na pumunta sa bahay ng tiyahin ko para magbonding. Masaya ako dahil gustong-gusto ko ang bahay ng tiyahin ko at gustong-gusto ko ring makasama ang pinsan ko. Pagdating namin doon, napagplanuhan naming mag-sleepover, kaya pumunta kami sa malapit na tindahan para bumili ng mga merienda. Habang pauwi kami, may isang lalaking tumawag sa amin. Lumingon kami at nakita namin ang isang mukhang mabait na lalaki, hawak niya ang isang pakete ng chips na aksidente naming naibagsak. Kinuha ko ito sa kanya, at ngumiti siya ng totoo. Hindi ko masyadong pinansin iyon at nagpatuloy na kami pauwi. Pagdating namin sa bahay, gabi na, kaya pumili na kami ng pelikulang panonoorin. Palaging komportable sa bahay ng tiyahin ko dahil hinahayaan niyang pumasok ang malamig na hangin mula sa pinto. Ang main entrance ng bahay ay may dalawang pinto, ang una ay gawa sa bakal na may rehas, kaya pumapasok pa rin ang hangin, at ang pangalawa ay karaniwang kahoy na pinto. Palaging bukas ang kahoy na pinto para sa hangin, pero nakalock ang pinto na bakal para sa seguridad. Nang nagsimula na kaming manood, may narinig kaming mahina pero kakaibang tunog mula sa koridor ng pinto. Bigla akong kinabahan at tinanong ang pinsan ko kung nailock ba niya ang bakal na pinto. Hindi raw niya matandaan, kaya tumayo siya para tingnan ito. Lumipas ang isang minuto, pero wala akong narinig na kahit ano, kaya sumunod ako sa kanya. Nanlumo ako sa nakita ko. May isang lalaki na nakapasok sa bahay, at ang pinsan ko walang malay sa sahig. Nakamaskara ang lalaki at bigla niya akong hinabol. Mabilis akong tumakbo at sumigaw upang alertuhan ang lahat na may magnanakaw sa bahay. Bumilis ang lalaki, pero nakatakbo ako sa kusina at nalock ang pinto bago siya makapasok. Nandoon din ang mama ko at tiyahin ko, takot na takot kami at wala kaming cellphone dahil nasa ibang kwarto ang mga ito. Pinipilit ng lalaki na buksan ang pinto, pero hindi ito gumagalaw. Maya-maya, tumigil ang ingay at narinig kong umalis siya. Hindi ko kayang iwan ang pinsan ko. Pinilit kong lakasan ang loob ko, kumuha ng pinggan, binuksan ang pinto, at hinampas ang plato sa ulo ng lalaki. Duguan ang ulo niya, kaya sinamantala ko ang pagkakataon para kunin ang cellphone ko at tumawag sa nine one one. Agad kong tinabihan ang pinsan ko, binuhusan siya ng tubig sa mukha, at buti na lang, nagising siya. Pagdating ng mga pulis, inaresto nila ang lalaki, at nang tinanggal ang maskara, nagulat ako, siya ang lalaking tumulong sa amin sa tindahan. Ayon sa pulis, sinundan niya kami pauwi at nagtago hanggang sa makapasok kami sa bahay.
Isa siyang kidnapper na nagbebenta ng mga batang babae kapalit ng pera. Buti na lang at walang masamang nangyari sa amin. Natutunan ko ng gabing iyon na hindi lahat ng mukhang mabait ay dapat pagkatiwalaan. Ang kakaibang nilalang sa tulay. Hanggang ngayon, isang misteryo pa rin sa akin ang nangyari. Minsan iniisip ko kung totoo ba ito o isa lang bang guni-guni ko. Dalawamput limang taon na ang nakakalipas mula nang maranasan ko ito. Nagbiyahe ako ng mag-isa sa aking sasakyan. Maaring magtanong kayo kung bakit ako naglakbay ng mag-isa, pero noong panahong iyon, wala akong kasama. Ang destinasyon ko ay nasa timog na bahagi ng bansa, na napakalayo sa bahay ko. Kaya isang mahabang biyahe ito. Umalis ako ng umaga at dumating ng gabi. Isang napakaliit na bayan ang pinuntahan ko. Madilim na ang paligid, at walang tao sa lansangan. Habang nagmamaneho, nakakita ako ng maliit na tulay at sa tabi nito ay may isang lalaking nakaupo sa isang upuan. Nagulat ako nang mapansin siya sa dilim kaya agad akong huminto. Binaba ko ang bintana at tinanong siya kung may problema. Lumapit siya sa akin, tiningnan ako mula ulo hanggang paa, at sinabing, "Huwag mong tawirin ang tulay na ito." Bakit? Tanong ko, medyo inis na, iniisip kong baka isa lang siyang weirdo. Sabi niya, hindi lahat ng tao ay maaaring tumawid dito. Pagod na ako sa biyahe at naiinis na ako. Sino ba ang nagdedesisyon yan? Sigaw ko sa kanya. Pabulong siyang may sinabi, pero hindi ko naintindihan. Nag-aalinlangan ako. Kung hindi ko tatawirin ang tulay, maaantala ako ng dalawampung minuto para umiwas. Pero sobrang pagod na ako, kaya sabi ko, pasensya na, pero kailangan ko nang dumaan. Tinitigan lang ako ng lalaki ng ilang segundo bago siya bumalik sa upuan niya. Nagpatuloy ako sa pagmamaneho. Nang nasa gitna na ako ng tulay, biglang may malakas na tunog sa ibabaw ng sasakyan, parang may mabigat na bagay na bumagsak. Nayanig ang kotse ko. Mabilis akong tumingin sa rearview mirror. Nandoon pa rin ang lalaki, nakatitig sa akin. Biglang, mula sa gilid ng mata ko, may bumababa mula sa bubong ng sasakyan. Isang napakalaking kamay, kulay dilaw. Kumatok ito sa bintana. Napasigaw ako sa takot. Dahan-dahan itong bumaba pa at sinubukang buksan ang pinto. Agad kong pinindot ang lock button. Sa kabutihang palad, nalock ko ito sa oras. Pero kitang-kita ko ang malaking braso sa harapan ko, at natatakpan ng anino ang buong sasakyan. Sobrang laki nito na halos matakpan ang buong bintana. Amoy nabubulok ang hangin. Para akong nalulunod sa makapal na usok, at bigla akong nahihirapang huminga. Pakiramdam ko, mamamatay ako kung hindi ako makakaalis agad. Piniga ko ang accelerator. Tumakbo ang sasakyan gaya ng bala, at sinimulan akong bugbugin ng nilalang na ito. Binasag nito ang bintana. Mas lalo akong nagmadali. Sa kabutihang palad, maikli lang ang tulay kaya agad akong nakatawid.
Nang makababa ako sa tulay, biglang nawala ang kamay at ang anino. Sa rearview mirror, nakita kong may isang higanteng nilalang na kulay dilaw na gumagapang sa ilalim ng tulay. Pagdating sa bayan, tinuloy ko sa isang motel at tinanong ang staff tungkol sa tulay. Ang sagot niya, wala akong alam dyan. Pero napansin ko, pinapawisan siya kahit malamig ang panahon. May alam ba siya? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang sagot. Kung nabuksan kaya ng halimaw ang pinto ng sasakyan, ano ang nangyari sa akin? At dyan nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na kwentong katatakutan at misteryo. May sarili ka bang kakaibang karanasan? I-share mo sa comments at baka ikaw na ang susunod nating kwento. Hanggang sa muli, ingat ka lagi, at huwag kalimutan, hindi lahat ng nakikita mo ay totoo, o baka naman mas totoo pa sila kaysa iniisip mo. Salamat sa panonood.